Balay po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bali, hindi man po kalakasan yung ulan, maulang panahon po. Kumbaga, ambon, ambon pa lang po. Yan, no. Dito po tayo ngayon sa kamutihan. Yan, napaka-blessing po ng ating lugar. Kumbaga, narito pa, umuulan pa. Sa iba po ay, ano, kumbaga, napapanood natin sa ibang lugar, talagang nagbibitak-bitak na. Ayan, thank you Lord. Talagang lakang biyaya po nito sa amin. Oh, sa atin. Ayan. Ito na po yung ating kamote po ngayon pala. Bali sa ano po, sa episode na ito ay mag-apply tayo ng abono for the first time. Mag-apply tayo ng abono sa kamote. Ito po ay based on experience din natin, ano. Kaya ho nung nakaraan, dami natin na-harvest ditong kamote pala. Oh, yan. Ito, nakarami tayo dito. Siguro po naman kung update kayo sa ating videos, makikita nyo yung dami ng harvest natin. Ngayon po, tayo po hindi na nag-apply ng abono, hindi nyo makikita na nilagyan natin ano. Kasi bago natin siya tamnan, kung natatandaan nyo, tanim natin dyan kalabasa na hindi naman nag-boom. Binugbog ko siya sa ipot, binugbog ko siya sa abono. Naging bakante yung lupa, walang tumanggap ng pataba. Kaya ho tumanim sa isip ko na nakinabang ay yung kamuti nating tinanim na siya nagtuloy. Ano po? Kaya ngayon, ay titry natin naman na mag-apply ng kunting-kunting abono lang kasi malulusog yung ating mga pananim po. Yan. Oh. Pa 2 months old na po ito. Yan. Yung po pating mga napagtanungan natin about sa kamote, pag daw po may laman na, pwede na siyang anuhan. Pwede na nating apply ng pataba. Chuchu, yeah, matutok yan na naman ay kasi pag naghukay-hukay tayo ng kamote, matutok yan ng aso. Sinususog nila yung puno. Psst, tabi muna. Hindi, dali. Huwag na muna kayo dyan, dali. Hindi pa tayo maghuhukay. Papakita lang natin, oh. Psst. Aw, doon muna. Psst. Huh. Papauwiin po muna natin, tatabunan natin. Psst. Dito tayo. I-check lang po natin yung punuan. Yan, oh, triple 14 po yan, oh. Yan, oh, talagang nag-uuslian na yung mga laman, no. Eh, parang kinamot na ng aso ay, oh. Yan, meron na po tayong sa tuma. Ay, naputol pa. Ay! Lutong, grabe. Grabe siya, lutong. Naputol pa. Dede mo natin, naputol naman siya, oh. Paano kaya yan?
Sa 2 months old po, diretso ko na karing hukayin. Ang hinayang talaga ako eh. 2 months old po. Oh. Gayaan na po yung ating kamote. Oh. Hayo! Psst, hindi pa! Dami na po. Oh. Yan na oh. Ito, oh, putol na naman to. Psst, hindi pa man! Ari lang ho isang matitira siguro. Ano kaya? Paano ka magkaigi kaya to? Parang tinanong natin sa sarili natin na yan. Oh. Yan, ganyan na po kalalaki yung laman, 2 months old. Oh. Tatabunan ko na lang ho. Talaga ako nang hihinayang ngayon. Ang lutong, ang lutong niya. Oh. Sige, pakita ko na rin nga. Na, total na putol na rin naman. Lahatin na natin kaya. Oh, yan, ganyan na po kung lalaki. Oh. Kakatuwa. Yan, oh. Ngayon, bibigyan natin siya ng sustansya. Tinanggal ko na ho at gawa ng hindi na ho nakakapit. Tirabusong po, talaga. Dami na po agad laman niya, oh. Yan. Yan po pare-pares ang puno. Ang dami agad. Yan, oh. Ayaw ko na lang hong galawin at gawa ng masisira po yung punuan. Ngayon po, yung i-apply nating pataba. Psst, tabi. Ito yung makikinabang. Yung laman natin. Naputol, oh. Takpan lang ho natin. Tinanggal ko na ho, ano po, disclaimer lang. Tinanggal ko na siyang laman. Kasi nga ho, wala na siyang katawan. Napugto. Pwede na rin siyang panlaga, oh. Oh, laki na, oh. Magre-range na siya ng ano, mga 20 piraso po siguro, 1 kilo na. Yun po ang gagawin natin ngayong pag-ano. Ang gaganda niya, oh. Applyan po natin lahat yan, oh. Yung pong ibang damo naman, meron pa rin pong ilang damo. Dadamuhan pa rin po natin yan. Ngayon, oh, kumbaga, opportunity yung nangyayari, kumbaga, pagkakataon na natin para po magpataba. Ganito po, oh. Distansya lang ho tayo ng kaunti sa puno. Yan, kumbaga ito po yung puno. Yan, oh, puno. Yan, yan, oh. Puno, yan, dito lang ho, distansya tayo.
Di ho natin sinasagad. Ma-absorb naman po nila yan. Puno. Bali ano po, titingnan nyo rin yung kondisyon ng inyong kamote. Pagka po inaakala nyo na matataba, siguro required na ano, wag na munang magpataba po. Kaya ho ito nilagyan naman natin ngayon, medyo pakiramdam natin na nangangailangan na po ng pataba. Oh, ayan oh. Diyan po yung mga puno-puno oh. Kung gaano po kalaking distansya oh, yan oh. Puno. Yan, konting-konti lang oh. Bali ito po ay babaliktad din pa yung mga puno. Ano, babaliktad din. Ngayon ho, inunahan ko siya ng abono kasi ngayon lang umambon, umulan. Gawa ho na kung hihintayin ko pang baliktad din, ay kung bigla naman pong mainit na. Kaya ho, naging advance. Dapat talaga mabaliktad na natin yung mga katawan ng kamote. Gawa ho nang hindi pa tayo marausay, kaya kahit may gagawin pa po tayo ngayong iba, inuna ko na muna magpataba.
Tayo konting abuno. Kaunti, kaunti, kaunti. Ha? Oo, oh, padalawang buwan na. Ay, meron na. Gahin lalaki na.
Yan, tiga na lang po yung pataba natin, no? Ikukunti lang po. Sapat lang. Nagdukal na naman ating aso. Ano? Laman na naman ba yan? Huwag niyong kadukalin. Dinudukal niyo puno ay, oh, pinagdudukal na naman. Sipag magkalkal na rin isa eh.